Uy, miss! Pera mo!
Marami nga palang salamat.
Ah, ayos lang. Ano nga ba ulit pangalan mo?
Um, ako nga pala si Agnes. Ikaw?
Ay, ako nga pala si Alex. Nakakatakot pala dito sa inyo, no?
Oo nga eh. Walang ilaw. Ah, hanggang dito na lang ako.
Sure ka?
Oo, salamat sa paghahatid.
Sige. Sige, bye.
Bye! Sana magkita tayo ulit.
Uy, sis! Saan ka galing? Sino yung kasama mong lalaki?
Manliligaw ko lang yun.
Oh, di ba sabi ng magulang mo, bawal ka pang magjowa?
Secret lang natin to ah. Huwag mong sasabihin, okay?
Okay. Tara, ihatid kita.
Secret lang natin yun ah. Huwag mong sasabihin sa mama ko. Ikaw lang nakakaalam.
Oo. Oo, ako bahala. Sige sis, hanggang dito lang ako. Uuwi na rin ako eh. Sige, bye. Bye.
Magandang gabi, ma.
Saan ka na naman galing? Anong oras na?
Galing na ako sa bahay ng kaklase ko, ma.
Anong oras na? Ngayon ka pa umuwi?
Um, naggumawa lang kami na...
Pumasok ka na doon!
Mari, maging istrikto ka naman sa anak mo dahil gabi na ang umuuwi.
Pagsabihan ko lang yun. Asan na si Iris? Iris, lumabas ka nga dyan sa kwarto mo. Mag-usap tayo.
Po yun, ate?
Basta na nakauwi. At sino yung kasama mong lalaki kanina?
Sino lalaki?
Dininay mo pa. Grabe.
Ate, maniwala ka naman.
Sa susunod, umuwi ka ng maaga para makapaglinis ka dito. Piling prinsesa.
Sino kaya yung kasama ni Alex? Parang pamilyar. Kailangan ko ba talaga sabihin ni Alex na buntis ako?
Ba't kaya ang tagal ni ate? Buti naman nakauwi ka na, Ate Patricia. May tatanong nga pala ako sa'yo.
Ano yan?
Mm, sino kasama mo kaninang lalaki?
Ayon? No, jowa ko. Bakit?
Si Alex ba yun?
Oo. Kilala mo siya?
Kaibigan ko lang. Ah, ganun.
Bakit mo nabanggit si Alex dito?
Wala lang.
Ah, sige kung gano'n, aalis muna ako. Sige.
Mahal, nandyan ka ba?
Pasok!
Ay, magandang umaga sa'yo, mahal. Kumusta ka, mahal?
Okay lang. Upo ka muna dyan. May sasabihin ako sa'yo.
Ano mag-usapan natin?
Bakit kasama mo si Irish?
Ah... Ay, tinulungan ko lang dun sa bumili dun eh.
Tinulungan?
Oo. Bakit?
Tinulungan ba yung naka-holding hands?
Di, hindi. Na, di lang yun, hindi. Huwag naman yun ganyan. Huwag naman ganyan. Wala lang yun, aksidente lang yun. Parang ano yun eh.
Alam mo naman siguro nga kapatid ko si Irish, di ba?
Oo! Mahal ko si Patricia kaysa sa'yo. Aksidente lang yung nangyari sa ating dalawa.
So, ginamit mo lang ako, ganun ba?
Oo! Ginamit ko kita!
Kapal din ang pagmumukha mo, no? Pinagsabay mo pa kami?
Sinabi ko naman aksidente lang yun sa ating dalawa eh.
Aksidente lang lahat? First time kong nagka-B F, sa'yo pa!
Eh ano ngayon?
Alam mo bang may bunga ang pagtatalik natin, ha? Hello? Saan tayo magkikita?
Hello? Ah, magkikita tayo sa ospital.
Buti na lang success yung pagpalaglag natin sa bata.
Oo nga. Dapat tayo lang ang nakakaalam nito.